At kung akala ho ninyo ay yung mga sumasakay lang sa jeep ang apektado rito, abay makinig ho kayo sa balitang ito dahil hindi lang pasahe kundi pati mga pangunahing bilihin gaya ng asukal, apektado na rin ang dagdag singil sa krudo. Ang bad news pa, tumaas na nga, lalo pa raw magmahal, magmamahal ang asukal sa mga susunod na linggo. Eh ang tinapay kaya, susunod na rin kaya? Christina Lazo, ikwento mo.
Bahagyang nakahinga mga panadero na mag-rollback ang presyo ng L P G kamakailan. Pero ngayon, pihadong butas na naman ang bulsa nila. Ang dati kasing one thousand eight hundred fifty pesos na kada singkwenta kilos ng asukal na nabibili ng mga panaderong tulad ni Chito, two thousand fifty na ngayon o dalawang daang pisong taas presyo.
Alam mo, talagang nakakabahala. Kaming mga panadero, wala naman kaming magagawa, kundi tanggapin na lang ang presyong ipapataw sa amin.
Siniguro ng Sugar Regulatory Administration na S R A, wala namang problema sa supply ng asukal. Yun nga lang, dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng krudo, apektado ang presyo ng mga produkto at kasama dyan ang asukal.
Trucking, uh, from farm to mill, then from mill to warehouse, tumaas rin. So naturally, it will reflect in the prices.
Sa ngayon, ang asukal na nasa forty-four pesos kada kilo, posible raw tumaas ng dalawa hanggang apat na piso kada kilo. At dahil asukal ang isa sa mga pangunahing sangkap ng tinapay, ang tanong ngayon, makikiuso na rin kaya ang mga panadero sa dagdag singil nito? Nangako naman ang mga community bakers na hindi nila itataas ang presyo ng kanilang mga paninda. Sa katunayan, ipapako daw nila sa thirty-eight fifty ang presyo ng Pinoy Tasty at twenty-five pesos para naman sa presyo ng Pinoy Pandesal. Christina Lazo, News five.